So ayan, so may mga ganitong klase ng pressure cooker dyan. So bali electric siya. So non-sticky. So anong nangyari dito is totally nawalan siya ng power. So ayan siya oh. So electric siya, hindi siya kagaya ng daan ng mga pressure cooker natin dyan na uh, parang lalagyanan lang yung ano. So ito is electric. So marami siyang uh, menu na pwede nating pagpilian para sa mga iba't ibang lutuin natin. So itong mga klase ng mga ganitong rice cooker ay may mga dalawang uri ng sakit. So mamaya papakita ko sa inyo kung ano yung mga yun at ano dapat nyong gagawin. So ipa-plug natin para makita nyo talaga na wala siyang power. So wala na talaga. Kahit pindutin pa natin tong power switch niya. So ayan, at kung bago ka pala pala dito ulit sa channel natin, sana wag na wag nyo kakalimutan mag-like at mag-subscribe dito. So ituloy natin. So itong klase ng ganitong rice cooker ay meron siyang circuit board dito sa pinakailalim niya. So tatanggalin nyo lang tong nag-iisang lock na yan. So nag-iisa lang yan siya. Bali naka-clip lang naman itong takip na to. So hindi naman ganun kahirap yung board nito dahil napakaliit lang din naman. So ayan, meron siyang relay. So bali meron siyang maliit na I C yan, isa sa mga nagiging problema yan. Pero ngayon hahanapin natin yung naging unang problema nito. So ang magiging ano agad natin dito is yung kanyang fuse. Itong red, nakikita niyo itong red na wire na yan. So ang gagawin natin, titest lang natin siya ng tester kasi ito yung unang sakit ng ganitong rice cooker. So sa iba, pag wala, pag hindi yan ang sira, halimbawa ayos naman yung fuse na yan. So mamaya papakita ko sa inyo ano yung isa pang nagiging problema nito. So dito iti-test natin itong kanyang fuse. So itong dulo-dulo lang naman para malaman natin kung okay pa ba yung fuse niya. So madali lang yan. Pag wala siyang tumunog, yun na, ibig sabihin putol siya. So ito putol siya. So ayaw talaga. Kaya nagpalit ko na yung kanyang kabilaan. So pag pinagdikit natin, okay naman. So ibig sabihin putol yung fuse niya natin doon sa pinakababa. So ngayon testingin ko tong kulay blue. So itong blue kasi pinaka parang common niya. Ah, dumiretso na to eh. Yan, meron siya. So ibig sabihin ayos siya. So naka-direct na kasi yung linya na yun. Ito lang yung fuse natin ng wala talaga. So madali ito. Ang fuse dito is nasa gilid lang nakadikit. So pag inanggal natin tong tatlong screw dito, yan, mabubuksan na natin yan at makikita na natin. So kung masisilip nyo yan dyan, nasa tabi lang yan siya nakaipit yun, oh. So nakapulupot siya dun sa may medyo bakal na yun, parang dun yung pinaka-holder niya. So kailangan lang natin yung matanggal or kung ano, majajumperan. So pero dito gagawin lang natin. So total wala naman tayong pamalit na ibang fuse dyan. So magja-jumper lang tayo. So pag natanggal nyo to, diretso yan, matatanggal itong gilid na ito kaagad. So may lalabas natin yung pinaka-fuse niya.
At ngayon, ito na siya. So yan, ganito lang siya kung bubuksan nyo. So hindi naman yan sabing grabe ang hirap at bubuksan. Parang typical lang siya na klase talaga ng rice cooker. Kaso nga lang medyo upgraded na siya dahil meron siyang circuit board. So dito, makikita nyo yung fuse na tinasabi ko. Yan o. So yan, nakaipit lang siya dyan. Pwede nyo tanggalin yan. Then jumperan. So ganun lang siya ka-easy na gawin. So tatanggalin natin yung kanyang lock. So nakatali siya kasi. So ayan. So, may tutulak lang natin siya. Yan din naman yung insulator na gagamitin natin. So lalabas lang natin yan. So tanggalin ko muna dito sa ano. So ayan, pwede naman pala itulak. Yan. So naka ano siya, may sarili talaga siyang holder na nakalagay sa kanya. So ito na yung pinaka fuse niya. Yan. So dito tayo magja-jumper ng wire. Siyempre papakita ko sa inyo talaga na masasabing busted na siya. So titesterin natin siya mismo dito sa kanyang end to end. So yan. Talagang wala na siya. Open na talaga yung uh, fuse natin na yan. So may mga sanhi yan. Minsan nasisira yung I C na nandito sa board. Kaya pumuputok din yan. So ngayon maglalagay lang tayo ng jumper na wire dito. So pag nagawa na natin yan, so pwede natin yan siyang uh, matesting. Pero kung hindi yan gumana, malamang yung kanyang tinutukoy kong an I C, yun yung, yung power I C niya, yun yung bumigay dyan. So hinangin nyo para mas maganda siya yung pagkalagay ng uh, jumper, hindi siya masyadong magagalaw. So ngayon, check na muna natin talagang nakakapit ba ng maayos. So ayan, talagang okay na yung ating uh, jumper. So pwede natin na agad ibalik yan yung mag yung kanyang insulator. So ganun lang din. So salpak natin yung insulator. Then ngayon, ito na, i-cover ko lang muna. So bago natin ilalabas yung board, kasi ako gusto ko manigurado sa pag mga ganito, gusto kong palitan kagad yung uh, power switch niya. Kasi kadalasan kapag na pumuputok yung fuse nito, ibig sabihin bumibigay yung power switch na yan, na, na I C niya na yan. So yan yung kadalasan na magka-partner sa sakit na yan. Kaya pag yung mga ganito naka-encounter kayo, so para hindi kayo magdoble-doble ng ano, so mas maganda na mapalitan na kaagad yung mga ganitong I C. So bali pala ito ang part number niya, O B two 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 three A P. So makikita niyo sa internet yung anong meaning niyan is high precision low cost M C M uh, power switch. So yan yun. Ito na yun na galing sa board. So papalitan na natin yan siya. So natanggal na natin. Ito yung in-order natin. So mura lang naman yung mga ganitong klase ng uh, I C. So pwede nyo mabili ito is limahan na kaagad yung binili ko dahil mura lang naman siya. So magkaka ano na kaagad sila. So hindi na ako makakabans kung mag, meron pang error ito. So meron pa rin tayong pamalit. So ayan na siya ngayon, naipalit ko na yan. So i-testing na lang natin ito. So yan na siya. Bali kakabit ko na lang nga pala yan. So ngayon pwede na tayong mag-testing. So naglagay ako ng tubig dyan. So parang pakukuluin lang natin para malaman lang natin na gumagana na talaga siya. So ayan. So bali pa-power on ko na to siya. So ipa-plug natin yung kanyang uh, kanina wala tayong nakikita. So ayan oh, kita nyo kagad lumabas yung display niya. So ito yung pressure level niya. So ito yung cooking timer. So dito yung menu saka manual. So magsiset tayo ng thirty minutes dito. Uh, nilagay ko lang yung set ko sa low. So mamaya titingnan natin after ng mga uh, ilang minuto. So ayan, gumalaw na yung time ko. So nagka-countdown na yun siya pababa.
So ayan, ito na after na ng eleven minutes na. So hindi ko na masyadong pinakulo dahil yung gusto ko lang na makita is kung uminit talaga siya at gumana.
So i-cancel muna natin itong kanyang setting. So para ma-open natin ito. So open natin siya. So ayan na siya. Oh. So gumana yung ating ginawa. So ganun lang yung mga trouble niyan. So kung meron ka mga tanong dyan na sa ganitong klase ng problema ng mga pressure cooker nyo, so pwede kayo mag-comment dyan, sasagutin natin yan sa abot ng ating makakaya. So hanggang dito na lang muna siguro. Kung bago ka pa lang again dito sa channel natin, sana wag na wag nyo kakalimutan mag-like at mag-subscribe dito. So hanggang dito na lang, stay safe and goodbye.